Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Sa isang araw ay November na. Kaya raga, ibibigay ko sa iyo yung expected dates ng mga pagamenti sa buwan ng November para sa Assegno Unico, sa Pensioni, Carta Acquisti at saka Naspi. Alamin din natin at sagutin natin yung tanong ng iba tungkol doon sa bonus na up to one thousand two hundred euros na ibinibigay para sa mga disoccupati. Baka kasi hindi ka aware sa bonus na yan na nanggagaling doon kay I N P S kada buwan. Reminder din raga, starting today, October thirty, kaninang nine A M ay nagsimula na yung application online para doon sa bonus na one hundred euros. Para ga kanino yan? Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo sa akin. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O kaya naman kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, click mo yung all, para na sa gayon ay wala ka mamimiss ng mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Ang schedule ng date of payment para doon sa mga benefits na nanggagaling kay I N P S, yan ay pinapublish kada buwan. Doon sa official website ni I N P S ay makikita doon yung exact date at saka kung magkano, depende sa benepisyaryo. Maglalagin ka lang doon sa kanilang sito, tapos ay pupunta ka doon sa Fascicolo Previdenziale del Cittadino, tapos ay prestazioni and then pagamenti. Pero nalabas lang yung schedule ng payment kapag ka below seven days na laang doon sa nakatakdang schedule. Kaya maigin na ma-anticipate mo kung kailan ga yung schedule ng payment para na sa ganun ay aware ka at saka ikaw ay nakakapagplano. Unahin muna natin ang sa pensioni. Ang lahat na mayroong mga bank accounts, mayroong Banco Posta, mayroong uh, PostePay Evolution o kaya naman ay Libretto, ay pwede na mag-withdraw doon sa lahat ng mga A T M machines ng Postamat simula sa umaga ng November two, twenty twenty-three. Samantalang yung mga nagre-retiro ng kanilang pensyon na cash yung kanilang kinukuha doon sa Poste Italiane, kailangan na susundin yung nakatakdang schedule. Yan kasi ay nakadepende doon sa simulang letter ng iyong apelyido para maiwasan yung overcrowding. Ang schedule niyan simula ay November two hanggang November six. Para naman sa Carta Acquisti, inaasahan na yung huling dalawang buwan na karga. Okay, dahil nga nang yan ay ang cover ay November tsaka December twenty twenty-three, kung susundin ang pagbabasihan ay yung ricarica Nung uh, last year, so ang inaasahan ay uh, darating ang Ricarica na eighty euros para dyan sa Carta Acquisti ay simula ng November five hanggang katapusan ng November. Tandaan na para ma-renew at saka tuloy-tuloy yung pagtanggap ng Ricarica na eighty euros para sa Carta Acquisti, dapat na magkakaroon lagi ng bagong I S E doon sa simula ng kada taon. Para naman ma-check kung magkano pa yung saldo or yung uh, balanse ng uh, karta, uh, po pwede na tumawag dahil libre naman doon sa numero verde na indicated doon sa karta. Sunod naman tayo na benefit, pag-usapan natin ay yung schedule ng payment para sa Assegno Unico ngayong buwan ng November twenty twenty-three. Para doon sa mga regular na natatanggap yan kada buwan, ang uh, ine-expect na schedule ay either ngayong November sixteen, seventeen o kaya naman ay November eighteen. Ang ibig sabihin ay maalin sa tatlong dates na iyan ang schedule ng iyong payment. Pero kapag ka naman doon sa mga pamilya na mayroong uh, changes or uh, mayroong uh, variazioni o kaya naman ay first time pala ang makakatanggap ng Assegno Unico, maaari na maging uh, later pa. Dopo pa ng schedule ng payment na yan darating yung para sa Assegno Unico o kaya naman ay maaari na hanggang sa katapusan pa ng buwan. Gaya ng lagi ng payo ko sa iyo, Raga, kailangan ay marunong kang mag-check niyan personally. Kailangan ay i-check mo personally from time to time doon sa sito ni I N P S para nang malaman mo doon, makita mo yung exact na date of payment at saka kung magkano. Maging si App I O, yan ay uh, nag-aaviso din kung kailan ang schedule ng payment. Samantalang yung mga nakakatanggap ng disoccupazione or Naspi, asahan na ang uh, magiging payment para sa buwan ng November ay mula November eight hanggang November sixteen. Maging doon sa App I O, nag-aabiso rin sila kung kailan ang date of payment. At ngayon naman ay alamin natin kung ano ga at saka para kanino ga yung bonus na up to one thousand two hundred euros para doon sa mga disoccupati. Yan ga ay aplikable para doon sa lahat ng mga disoccupati o walang lavoro? Bago natin yan sagutin, Raga, remind lang kita ha tungkol din eh sa bonus na twenty euros. Grazie sa'yo, Raga. Ari naman yung bonus na active pa rin until end of twenty twenty-three at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa twenty twenty-four. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na twenty euros, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre. As in, wala kang uh, charges na babayaran dahil No transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTapSend ang mga Pilipino na nasa sa U S o kaya naman ay sa U K, sa Canada, sa U A E at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTapSend. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Ang isang disoccupato o walang lavoro na nandito sa Italia ay entitled na makatanggap ng bonus na around uh, one hundred euros kada buwan. Kaya kung halimbawa na entitled na makatanggap ng isang taon or uh, twelve months, quindi ang maaari niyang matanggap ay hanggang one thousand two hundred euros. Pero take note Raga ha, hindi ibig sabihin, hindi automatic na ikaw ay dahil walang uh, lavoro ay entitled ka na na makatanggap ng bonus na iyan. Kaya alamin natin kung sino ga ang pupwede na makatanggap ng bonus na iyan. Sino gang disoccupato ang entitled diyan. Ang bonus kasi na iyan na para doon sa mga disoccupati ay yung nakakatanggap ng tinatawag na NASPI or yung tinatawag din ng iba na disoccupazione. Ang isang nakakatanggap ng NASPI or uh, disoccupazione ay entitled din na makatanggap buwan-buwan ng trattamento integrativo. Yan din yung tinatawag na bonus I R P E F or tinatawag din dati na bonus Renzi. Bukod kasi doon sa natatanggap na payment kada buwan para doon sa NASPI ay meron ding uh, schedule ng payment na bukod para naman sa trattamento integrativo. Habang nakakatanggap ng NASPI ay nakakatanggap din ng trattamento integrativo na around one hundred euros kada buwan. Kaya gaya ng ating nabanggit kanina, kung halimbawa na entitled na makatanggap ng NASPI for twelve months, ibig sabihin ay twelve months din na makakatanggap ng trattamento integrativo. Kaya yan ay maaaring umabot hanggang one thousand two hundred euros. Additional info ha, yung mga nakakatanggap ng NASPI para makatanggap ng trattamento integrativo na galing kay I N P S, yan ay hindi na kailangan pa na a-applyan dahil si I N P S na ang magkukompute niyan at si I N P S na rin ang magbibigay sa iyo kada buwan. Ang schedule ng payment para sa trattamento integrativo sulla NASPI, yan ay iba ang schedule. Yan ay pwede rin na makita doon sa iyong fascicolo previdenziale, doon sa official website ni I N P S. Ang eksaktong date of payment, tsaka kung magkano at tsaka ano ga ang buwan na cover niyan ay makikita mo doon sa iyong fascicolo previdenziale. Atensyon nilang Raga kasi dapat na ari ay malaman mo at maging malinaw sa iyo. Kasi mayroong senaryo na mayroong posibilidad na yung trattamento integrativo na natanggap ay maaaring ipapabalik sa iyo ni I N P S. Kung sakali na yung total na declared mo na reddito para sa taon na yon ay mas mababa kaysa sa eight thousand euros. Kasi nga gaya ng na-explain na natin doon sa ating maraming mga vlogs na nagdaan, Ang trattamento integrativo o yung tinatawag na bonus I R P E F or yung tinatawag din na bonus Renzi, para yan matanggap, para ikaw ay maging entitled sa bonus na iyan, kailangan na yung iyong reddito annuale ay mas mataas sa eight thousand euros. Kaya kung halimbawa na mas mababa diyan, ibig sabihin, hindi ka entitled na makatanggap. Kaya nga mayroong option na ang trattamento integrativo ay pwede na hindi mo tanggapin doon sa Naspi. Matatanggap mo na lang yan kung gusto mo doon sa pagpa-file mo ng modelo sette trenta o kaya naman ay ng modelo Unico. Para na sa gayon ay sigurado ka na ikaw ay entitled na makatanggap ng trattamento integrativo. Raga, sana ay naging malinaw yan sa iyo. Last topic naman tayo, good news dahil ngayong uh, October thirty, twenty twenty-three, nagsimula na kaninang alas nuwebe ng umaga ay pwede nang mag-apply online para doon sa bagong bonus na one hundred euros. Ang bonus na iyan ay galing sa Regione Piemonte at yan ay para sa mga taga Piemonte. Ang bonus na iyan, tinatawag din nila na Bonus Trasporto Pubblico Locale or T P L. Ang bonus na iyan ay pwedeng matanggap na kasabay sa pagtanggap ng bonus trasporti na galing naman sa national government. Para sa full info ng bonus na iyan ay suggest raga na panoorin mo ang vlog na are dahil diniscuss ko na diyan kung ano gaan tungkol diyan o pure doon uh, ka pumunta sa official website ni Regione Piemonte. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!